Dito po tayo sa tabing dagat, hunting ng mga mutya na kabibi at suso.
Drifting softly in a dream, wrapped in the sound of vinyl's gleam. The eighties snare echoes in my heart,
Hanap tayo dito. Medyo madulas yung mga bato rito.
feeling you never part.
Dito po ako nakakuha dun sa kabila, yung um,
Heart's pleasure,
mutya ng kidlat.
floating free.
Hanap tayo dito sa mga gilid-gilid lang. Kunin natin yung mga bato-bato. Baka makakita tayo ng libon na kabibi o suso. Ay, nagkadikitan lang sa mga bato rito yung mga mga kabibi, mandibon.
Future sense, a colorful embrace, swaying gently in this magical space. Feeling the breeze of an oblong song.
Kadikitan, no.
I want to dance with you all night long. In that mall I found a treasure, a little happiness, my heart's pleasure. Like bubbles in the water, floating free. So cute and soothing, just you and me. Future sense, a colorful embrace, swaying gently.
Uy, wow, ganda nito. Ayan mga kabartudes, oh. Medyo malaki yung bato na ito. Ayan, oh. Tingnan nyo. Malaking suso. Ayan, oh. Ganda. Ayan. Kunin natin. Kaso wala tayong uh, pang tanggal. Ito mga kabartudes, nakuha na natin, oh. Kaso nabasag. Ayan, oh. Yan ang tunay na mutya. Suso na libon. Bato na. Ito yung ano, pwede natin pangkarga to. Karga natin ito sa mga garapa at sa mga habak. Ayan po. Super ganda to. Yan. Hunting pa tayo.
Slowly leaning close, side by side.
Dami pa siguro dito.
Let's step
Naka ano lang eh, naka dikit lang eh. Ayun oh. Yan pa nga yung natira oh. Hayaan na lang natin.
That wall I found a treasure, a little happiness, my heart's pleasure. Like bubbles on the water, floating free.